Yo, what's up mga ka-friend?
Ilay?
Ayan.
Ay?
Dito kami yan sa ilog.
Ay, mali ka
Naglaba kami kasi araw ng linggo.
Di man na daw.
Walang pasok. Ayan.
Hindi man sa
Linaw po ng tubig. Medyo bumaba po yung level ng tubig dito sa ilog ng lugar namin dito sa Napisik.
Hoy! Ako may gipaulam na ani niya.
Gawa nga ng El Nino. Sobrang init ng panahon.
Wala.
Kaya bumaba po yung level ng tubig dito. Ayan, kung mapapansin nyo, kitang-kita na po yung mga bato. Ayan.
Wala.
Ayan po, tubig dito. Dito po kami sa ano, ilalim ng tulay. Ayan, kalsada po yan sa taas. Tulay po ito.
What you do is ko ma.
Ang anak ko, oh, liligo. Ayan, sa kabila may naglalaba.
Ay, na ka. Ay, panod-ano dari Seds.
Yan po yung mga nalaban namin na damit.
Nay panuran anar. Anate dito.
Binilad namin sa
Ako pa may gipahulam ani. Kaya panood ano dira.
araw para mainitan. Hindi gaano masyadong mabigat pag kinarga na sa motor.
Ah, panood ano dira Seds. Okay. Paghigda. Pag inani ba?
Ayan.
Anate, ate Claire. Okay.
Ayan, buhay probinsya. Ayan. May mga tao din po doon.
Ano?
Ayan, naglalaba rin. Ayan po sila.
Ako may ikaw ani ni Ate Claire.
Hulag na
Ayan, may tao din doon.
Ako may ikaw ani ni Ate Claire, may.
Ayan sila. Ayan, naglalaba rin.
Wala sa Kas ara. Kas ara. Ah, bit na lang.
So, ayan lamang po guys. Little update to my small YouTube channel.
Madalo pa. Say, pag inani gali sis, kayo. Ah, gali. Ala, ote.
Madali.
Dali may manabang na. Ibon. Ano ko na? Ha? Ano sa? Pag inani kami Kayo.
Magandang araw po. Thanks for watching. Mabuhay po tayo. God bless ng madami.